Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagkamatay ng bagitong sundalo sa Maguindanao del Norte iniimbestigahan ng Philippine Army. Apat na Chinese nationals arestado sa pangingidnap sa kapwa Chinese sa Parañaque City. Dagdag presyo sa produktong petrolyo ipatutupad bukas Agosto 5.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nangako ang Philippine Army na maghahatid ng hustisya kasunod ng pagkamatay ni Private Charlie Patigayon, 22 anyos, mula Kolambugan, Lanao del Norte, matapos himatayin sa tradisyonal na reception rites sa 6th Infantry Battalion Headquarters sa Barangay Capiton, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte noong Hulyo 30, 2025. Ayon sa ulat, isinugod si Patigayon sa Camp Siongco Hospital ngunit binawian ng buhay kinabukasan. Paunang medikal na resulta ay nagpakita ng kidney failure. Dalawang opisyal at 19 na enlisted personnel ang agad na inalis sa pwesto habang iniimbestigahan kung may naganap na pang-aabuso. Tiniyak ng Army na paiiralin ang Anti-Hazing Act of 2018 at pananagutin ng sino mang mapatunayang responsable habang tinutulungan din ng pamilya ng nasawing sundalo. Arestado ang apat na Chinese nitong weekend matapos umano nilang kidnapin ng dalawang kapwa nila Chinese sa isang resort casino sa Parañaque City. Ayon kay PNP Anti-Kidnapping Group Director Police Brigadier General Glicerio Cansilao, humingi ng tulong ang biktima sa mga suspect para makapagpadala ng 150,000 pesos sa China para sa gastusing medikal ng kanyang ina. Matapos iabot ang 100,000 pesos, kinumbinsi siya ng mga suspect na sumama sa isang casino kung saan daw umano nila kukumpletuhin ang money transfer. Ngunit habang nasa biyahe ay pinusasan siya ng mga suspect, tinakot at nagdemand ng mas malaking halaga kapalit ng kanyang kalayaan. Nagawa namang makahiram ng phone ng biktima sa isang suspect kaya nakontak nito ang kanyang kaibigan na siya namang nagreport ng insidente sa 911. Sa pagtungo ng mga tauhan ng Parañaque CPS sa hotel room, natagpuan ang anim na individual kabilang ang biktima at isa pang babaeng Chinese na biktima rin ng grupo. Sinampahan na ng kasong kidnapping at serious illegal detention ng mga suspect na dating konektado sa POGO. Abiso sa mga motorista, malaki-laking dagdag singil sa produktong petrolyo ang ipatutupad ngayong linggo. Base sa pinal na anunsyo ng mga kumpanya ng langis, karagdagang 1 peso and 90 centavos ang ipapataw sa bawat litro ng gasolina. 1 peso and 20 centavos naman ang dagdag presyo sa bawat litro ng diesel, habang magmamahal din ng 1 peso ang bawat litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas, August 5. Ilan sa mga dahilan ng taas presyo ay ang ipinataw na sanksyon ng Amerika sa Russian oil, pagsigla ng ekonomiya kasunod ng US-European trade deal at paghina ng piso kontra dolyar. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.